Hello, hello, Leo Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong bonus reading para po sa November, pera and career. So mga Leo, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Page of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Two of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Seven of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the World card. Wow, napakaganda nito. In the area of your near future, you have the Seven of Swords. Ooh, seven seven is here. Napakaswerte mo. This is luck energy. Congrats po. In the area of your challenge for the month, you have the Queen of Wands. Lovely. In the area of your fortune, you have, wow, the Four of Cups. Kung ano ang hinahangad, darating na. Congrats po. In the area of your divine messages, meron po kayong Hierophant. At ang outcome niyo po for the month, Leo, eto yon para sa inyong pera and career. Sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, mga Leo, salamat, salamat, salamat po sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po talaga ako'y inyong suportahan every time po na meron tayong libreng reading for Leo. So, thank you po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. So, at the background of your energy, meron kang Hanged Man. This time around, Leo, napakalaki ng potential mo na kumawala at bumitaw sa stuck energy mo. Okay? Nakita ko rito may andar, may abante, <clears throat> susulong na. Yung isang bagay na nitong mga nakaraang buwan, nakaraang linggo, parang nakahimpil, ano, nakatigil, no? Pero this time around, kitang-kita ko rito, liliwanag ang isip mo. Um, ma-energize ka, sisigla ka, dahil makaka- makakahanap ka na ng solusyon or pintuan para makadiretso na yung ginagawa mo at wala nang delay. So napakagandang energy in your background. Your spirit guides are telling you na kung nahihirapan ka today, Leo, sa isang bagay, lagi mong isipin meron pang ibang paraan, meron pang ibang option, meron pa akong ibang um, pamalit, kumbaga. For example, itong trabahong to may problema, hindi gumagana yung solusyon, meron ka pang ibang solusyon para masolve yan. So, wag, <coughs> sorry, wag na wag kang mag-give up agad-agad porke hindi gumagana yung isang bagay. Meron ka pang ibang magagawa, okay? So Leo, hanggang ngayon, may ubo pa rin ako. Yes, wala na po yung aking trangkaso, wala na rin sipon, pero ubo talaga ang, ang hirap-hirap tanggalin. At nandito pa siya. Parang dry cough na nga siya eh. So, meron akong salabat, meron pa akong um, cough syrup, kahit ano, <laughs> everything na meron ako para lang matapos siya.
Anyways, at the center, you have the Page of Wands. In your core energy, ito po ang inyong kabuoang energy para sa buong buwan pagdating sa pera and career. Nakita ko rito meron kang yayakapin na bagong oportunidad, baka pera ito, or bagong trabaho, or bagong sideline. But nevertheless, kung ano man tong darating sa buhay mo this month, ito ay new opportunity. At dito ka, nakita ko promising siya eh. Promising na kumita ka ng malaki or magkaroon ka ng growth pagdating sa ginagalawan mong industriya. Pero ang bala dito, ang clincher dito, Leo, dapat daw open ka. Ready kang yakapin siya. Ready kang um, ilaan yung effort mo, time mo, para itry itong bagay na ito kung kaya mo. Parang ganun. So example, wala kang trabaho today, and then nag-iisip ka ng ano kayang pwedeng sideline. Biglang inofferan ka ng pinsan mo, huy, tara dun. Al, may talyer doon, apply tayo. So, kung naman, eh, ayoko dun. So, pag may dumarating na oportunidad, itry mo lang, subukan mo lang. Maaring yan na pala yung para sa'yo. Or eto na yung bagong simula ng, bag- ng mga pinto ang maaari magbukas para sa'yo. So, wag mo daw sarahan ang mundo mo, Leo, sa, sa mga pwede mong kunin, okay? I-clarify natin. Page of Wands. Oops, dami. Siya nga pala, Leo, since ito po ay um, ating weekly reading, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating pera and career reading? Comment down below. Feel free po. Page of Wands, you have the King of Pentacles. Yes, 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 yes. Napakasaya ko for you. Napakasaya ko for you. Yung bagong yayakapin mo daw na oportunidad or itatry mo na new bagay. Kasi nakita ko rito parang may alinlangan eh, parang may doubt. Parang, uy, kaya ko ba dyan? Dyan? Deserve ko ba yan? Pwede ba talaga ako dyan? So, may atras abante. Pero pag niyakap mo daw to, tingnan mo naman ang kapalit. You have the King of Pentacles. Stable money. Um, stability. May pundasyon na this time around, unti-unti ka nang kikita na magiging matibay ang iyong pananalapi pagdating sa iyong career at pagdating sa iyong finances, no? So, nakita ko rito yung growth pagdating sa bagong yayakapin mo. Talagang ending na ng delay. So, ngayon, buksan ang mata ha at maging open sa mga posibilidad na pwede mong itry na bagong opportunity. Baka yan na yung hinihintay mo na magpapalago ng iyong pera. Okay?
In the area of what you want, you have the Two of Wands. Ngayon, nag-iisip-isip ka na. Um, kitang-kita ko rito, nagko-contemplate ka. Para nagdadalawang isip ka eh, whether staying pa ba ako dito o mag-move na ako on a new territory, on a new place. May paiba-iba kang gustong gawin. And okay lang yan. Ang mahalaga, nag-iisip ka naman at saka hinahanda mo ang sarili mo sa mga posibilidad. Um, your spirit guides are advising you, Leo, to step out of your comfort zone. Okay? Huwag kang manatili sa isang lugar na paulit-ulit lang yung outcome. Tapos paulit-ulit lang din yung pattern na parang marirealize mo wala ka ng growth, wala ka ng paglago. Kaya kailangan mo nang mag-advance or tumulay sa mga bagong pagkakataon na maaaring magdulot sa'yo ng success at this time. Napakalawak ng mundo mo, habulin mo yung para sa'yo. Especially here, o, tinan mo naman, pagbaba mo with the Two of Wands, the World card. So, ibig sabihin, kumawala ka daw sa shell mo. The world is your oyster. Ibig sabihin, marami ka pang pwedeng gawin, marami ka pang pwedeng abutin, at huwag kang makontento sa maliit lang na mundo na yan. Okay? I-clarify natin to. The Two of Wands is being clarified by. Siya nga pala, Leo, since ito po ay pera and career reading, isulat mo naman sa baba kung ano yung mga career and pera manifestations mo. For example, ngayong buwan na ito, I claim matanggap na ako sa trabaho sa New Zealand. Or I claim this November, mabayaran na ako sa trabaho ko last month. O kaya I claim ma-approve na yung loan ko. Sulat mo yan sa baba because that is our manifestation board. It will come true para sa'yo, okay? The Two of Wands is being clarified by the Five of Swords. Okay. Nakita ko rito maraming may ayaw sa plano mo. Maraming merong mga sumasagabal or mga taong ayaw ka mag-succeed or ayaw kang tumulay doon sa bago mong gagalawan. And nagkakaroon na ng sigalot, away, conflict, ano, parang what you want, ayaw nila. And sometimes, gusto mong sundin yung gusto mo. Pero talaga nakakasakit sa ulo yung mga taong negatibo sa paligid. So, sabi sa'yo ng spirit guides, don't listen to the negativity. Focus on your success. Panahon na daw para mag-risk ka sa mga bagay na ikakaunlad mo. Parte daw talaga ng buhay na minsan magkakaroon ka ng friction, magkakaroon ka ng mga kaaway, or hindi kagalit. Pero parte daw yan ng daan patungo sa, patungo sa tagumpay mo. So daanan mo lang daw, wag mo nang tingnan pa, uy, big deal pa yung mga tao sa paligid. I-claim mo tong panalo mo na to. Sumugal ka, tumulay ka sa mga pangarap mo, okay?
In the area of what you need, you have the Seven of Wands. Yes, sabi ko nga sa inyo, maraming mga tao ang tataas ang kilay sa'yo dahil sa desisyon na ito. May bago kang yayakapin, meron kang pupuntahan na bago, tutulayan na bago, at talagang maraming may ayaw. I don't know why. Either some of them, hindi talaga supporter mo, at talagang selfish sila, o kaya mga insecure sila, kaya ayaw kanilang lumago or ayaw kanilang mag-advance at tumaas. Pero dito, napakalaking blessing ito, Leo, kasi dito mo makikilala kung sino talaga yung taong nandyan para sa'yo, mga taong totoo, at mga taong talagang tanggap kung sino ka at susuportahan ka along the way. Kaya ngayon, defend yourself, okay? I-defend mo yung posisyon mo, i-defend mo yung um, gusto mong gawin, at patunayan mo sa kanilang lahat na tama ka at yung desisyon mo ay tama. Nakita ko rin dito panahon na para maglagay ka ng boundaries against other people na sumisira sa diskarte mo at talaga namang panggulo sa buhay mo. For example, mga kamag-anak na puro hingi, mga katrabaho na puro issue, puro drama, no? So, lagyan mo ng harang para magkaroon ka ng, para ma-impose mo yung respeto mo sa sarili mo at respetuhin ka rin nila. So, defend your position, defend your decision, and defend what you have, no? Huwag mo hayaang kinakaya-kayanan ka or dinidisrespect ka, okay? Seven of Wands. The Ten of Cups. Yes, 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 yes. It's all about your ultimate happiness. Kung, kung dyan ka masaya, hindi mo kailangang makinig sa kanila or hindi mo kailangang babaan ang gagawin mo or ang, ang standard mo para lang matuwa sila sa'yo. Unahin mo yung innermost authentic happiness mo. Dito ka ba maligaya? Pumunta ka dun. Ito pa talaga ang gusto mo? Go push. So, don't listen to the naysayers. Kung alam mong ito yung magdudulot sa'yo ng complete happiness, not just for you but your whole family, do it. Kasi nakita ko, alam mo na ito yung para sa'yo. Okay? In the area of what's affecting your current energy, yes, meron po kayong The World card. Talaga namang success, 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 success ito. So, nakita ko rito, ito po ang nakaka-apekto dito. Meron ka talagang iiwanan na na dating endeavor. Maaring aalis ka na sa past jobs or bibitawan mo na itong gantong negosyo or gantong sideline or bibitawan mo na itong maling paghawak ng pera, maling budgeting, or maling sitwasyon. Pag yan na isara mo na, papasok ka na sa bagong oportunidad. At dito, talaga namang stable ang kita mo. Stable ang pundasyon ng iyong finances at ang iyong career. So, sabi ng iyong spirit guides, huwag ka nang Um, wag mo nang ikadena pa ang sarili mo sa mga past things na nagdulot sa'yo ng bigat o nagdulot sa'yo ng struggles. For example, kumakapit ka pa rin sa trabahong ito, ay alam mo namang kapos sa kita dyan, hindi sapat pambayad ng bills, lagi ka pang puyat, so bakit ka nagtitiis dyan? So, if you could open yourself, buksan mo ang mundo mo sa mga bagong oportunidad na maaaring magdulot sa'yo ng success at stability, bakit mo pipigilan ang sarili mo, di ba? So ngayon, buksan ang isip, maaari ka pang maka- magkaroon ng, ng magandang mga oportunidad kumpara sa kung anong meron ka today. So nakita ko sa inyo travel. Both cards are telling me with the World card and the Two of Wands, some of you lilipat ng ibang bansa, lilipat ng ibang kumpanya, lilipat ng ibang trabaho, lilipat ng ibang ginagalawan. So itong movement na to, nakita ko transition. Nagka-transition ka from something na kapos na kapos patungo sa kasaganahan ng mga gagawin mo. Stable na ang kita mo from now on. Basta yakapin mo lang yung bagong pagkakataon. Parang ganyan, okay? Maging adventurous ka at maging go-getter ka this time, okay? The World card is being clarified by the Ace of Cups. Yes, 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 yes. Meron talagang papasok sa buhay mo na magpapaligaya sa'yo. This is like you overflowing of happiness, overflowing of love, overflowing of emotions. Hindi ka makapaniwala na tapos na yung past at nasa bagong yugto ka na ng buhay mo. Nakita ko rito, you need to follow your heart. Alam ng puso mo kung saan ka dapat pumunta at kung saan mo gustong dalhin yung karera mo na yan o pera mong yan. Everything will be clearer now. Kaya ngayon, laksan ng loob ha. At talaga namang abutin mo yung tagumpay mo this time. Diyan ka talaga makakarating ng rurok ng happiness mo, okay? In the area of your near future, meron po kayong Seven of Swords. In the near future, nakita ko rito, um, Leo, na para bagang wala ka masyadong pinagkakatiwalaang ibang tao. Kasi naisip mo na the more na maraming tao nakakaalam sa ginagawa mo, lalo lang gumugulo. Kaya nakita ko rito, sometimes you work alone, no? Kumikilos ka mag-isa, or parang lahat ikaw yung punong abala at ayaw mo iasa sa ibang tao kasi nga parang may trust issues ka na. Na iniisip mo kapag pinasa ko to dito, baka mag-fail, baka unreliable siya, baka di siya maasahan, paano yung project, di ba? So laging ikaw ang gumagawa mag-isa. At nakita ko, eh, i-carry over mo yan for the next year. Antabayanan mo, Leo, for the next seven days, seven weeks, or seven months, meron kang bagong diskarte na i-implement sa buhay mo pertaining to your money, to your career, to your negosyo. At itong planong ito na bagong-bagong strategy at diskarte will work for you. Okay? So ngayon pa lang habang nag-uusap tayo, Leo, magbalangkas ka na ng mga bagong diskarte mo at paraan so kung paano mo ma-accomplish yung trabaho, negosyo, or project mo para sure ball ang success. Narinig ko rin dito kung meron ka daw aasikasuhin, sekreto mo lang muna, wag mo muna isabihin sa iba. Kasi pag kinakwento mo sa iba, parang na-jinx, di ba? Parang nauudlot, hindi natutuloy. So, ilihim mo lang muna yan para saka mo na daw i-broadcast kapag okay na, pag successful na, okay? The six, the seven of Swords, the Three of Cups. <laughs> Yes, yes, yes. Kakasabi ko lang, ulitin ko na lang, sige. Talaga namang hindi mo pinagkakatiwalaan yung ibang tao. There are people in your life na nandyan lang kapag happy times, kapag celebratory time, pag good time, good time, nandyan sila sa tabi mo. Pero pag ikaw ang kikilos at ikaw ang nangangailangan ng tulong nila, hindi mo sila mahagilap. Kaya para bagang sabi mo, ay, ayoko na umasa sa mga yan. Nandyan lang sila pag sarap, pero pag hirap, wala akong makatulong. So ngayon, kumikilos ka talaga away from them, umiiwas ka sa kanila, sabi mo, tama na yung party-party, tama na yung bonding-bonding, kailangan ko na magseryoso para sa tagumpay ng buhay mo. At nakita mo dito na kapag kumikilos ka mag-isa, mas bumibilis ang lahat. Pag walang distraction or walang asungot sa paligid, mas nagiging polido yung kilos mo. So congrats po. Mas makakaisip ka ng paraan sa paglarga mo at pag-solve mo sa problema mo this time. So congrats, okay? Nakita ko rin, <coughs> sabi na yung spirit guides na ingatan mo yung mga valuables mo ha, pera mo, ipon mo, gamit mo. Hindi lahat ng tao dapat nakakaalam ng mga impormasyon tungkol sa'yo, okay? Be secretive this time. Hayaan mo silang manghuhula. Mas magandang punong-puno ka ng misteryo kaysa naman nakabuyangyang sa kanilang lahat yung meron ka, okay? In your challenge for the month, you have face your inner demons. Harapin mo daw yung mga bagay na kinakatakot mo at pilit mong tinatago sa ibang tao. Kasi pag naharap mo na yan, hindi na yan magagamit against you. Okay? Now, the message, self-reflection. <laughs> Yes. Um, kalkalin mo daw sa kalooban ng puso mo kung ano talaga ikaw, kung sino ka, kung ano yung mga pangarap mo at gusto mo talagang makuha para maging malinaw sa'yo kung ano yung mga dapat mong paglaanan ng oras at pawis. Kasi kung hindi mo talaga alam kung sino ka at hindi mo talaga alam yung gusto mo, baka mag-try ka na mag-try na mag-try ng iba't ibang bagay, naubos na lang yung oras mo at pagod mo sa mga maling bagay. Pero kung alam mo talaga yung gusto mo at yung pangarap mo, magiging madali sa'yo na maglaan ng effort sa isang goal, okay? In your challenge, you have the Queen of Wands. Kakasabi ko lang, be the authentic you. Hindi mo kailangang mag-people please or umasa sa ibang tao or pakinggan sila at sila lagi ang tama at mag-curve ka na lang o oo ka na lang sa kanila. No? Hindi pwedeng laging ganon. Sometimes, you need to stand up for yourself.
And be confident in your decisions. Maraming cards na nagsabi dito na kailangan mong panindigan ang mga desisyon mo, ang mga pipiliin mo. You need to pick this, try mo lang, and then get out, get out of your comfort zone kahit maraming ayaw, and then defend your position. So, paano, paano mo madedefend yan kung ikaw daw mismo wala kang tiwala sa sarili mo? Wala kang tiwala sa gagawin mo. So ngayon, laksan mo ang loob mo, lumaban ka, taas noo, maniwala ka sa skills mo, sa sarili mo, na kaya mo kahit ano, at makakatuloy ka sa gusto mo. Okay? Yan daw ang difference sa'yo this week, Leo, this month, Leo eh. Sabi dito, kaya mo naman eh. Magagawa mo naman. Pero takot ka lang kasi wala kang confidence. Pero kung if you could just put your hundred percent trust in your skills, in yourself, maaabot mo kahit ano. Okay? Queen of Wands, the Wheel of Fortune. Yes, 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 yes. Sabi dito, iikot ang kapalaran mo dahil sa'yo. Kung lagi kang takot, sabi mo, ay, ayoko mag-apply dyan, atras na ako. Ay, ayoko dyan, nakakahiya, hindi ako magaling mag-English. Ay, ayoko itayo yung negosyo na yan. Oo, magaling ako magluto, pero ayoko magtayo ng karinderya. Baka maraming hindi masarapan. So, kapag wala kang tiwala sa sarili mo at lagi kang umaatras, aatras din sa'yo ang swerte. Okay, Leo? Lagi mong isipin na kapag matapang ka, confident ka, palaban ka, you trust yourself, papasok din sa'yo, ma-attract mo ang swerte sa buhay mo. Okay? Napaka-importante niyan. In your fortune, you have, in the flow, everything is smooth sailing. Yes, kapag talagang niyakap mo na itong bagay na to at nag-go on ka na on the successful route, magiging dire-diretso na at stable na yung mga magaganap para sa'yo. Okay? Now, the message, you have great adventure. Take a risk. Venture forward. Yes, ito yun. With the Two of Wands. Sumubok ka naman ng bago. Mag-try ka naman ng bago para sa ikakaunlad mo. Huwag kang makontento sa ginagalaw mo mundo na wala ka ng growth. Napansin mo siguro, doble-doble na yung pagod mo, doble-doble na yung kawalan mo ng tulog, pero ang liit-liit ng sweldo. Uh, hindi, hindi, hindi sapat for the family. So, kontento ka na ba sa maliit na ginagalawan mo na yan o ready-ready ka na na mag-try ng something new for your growth? Nasa sayo ang bola this time, Leo. In the area of your fortune, you have the Four of Cups. Alam ko, Leo, disappointed ka na sa maraming bagay. Sa pera, sa career, sa bahay, sa iba't ibang aspeto. And parang nawawalan ka na ng gana. Sabi mo, ano ba yan, God? Hindi po ito ang gusto ko, pero bakit ganito nangyayari? Ginagawa ko naman ang lahat, pero bakit nauuwi sa wala? Huwag kang mag-alala, darating na yung bagong opportunity or bagong blessing. Kaya ngayon, ang payo sa'yo ng iyong spirit guides, talasan mo ang iyong isip. Buksan mo ang iyong mata, maging open ka sa mga posibilidad, kasi maaaring yung bagong darating, hindi siya kamukha nung nasa plano mo, pero ito yung magdadala sa'yo doon sa katuparan ng goal mo. For example, Um, balak mo maging singer, pero lahat ng inauditionan mong networks, walang tumanggap sa'yo. Sabi mo, God, bakit ganito? Magaling naman ako. Gusto kong kumanta. May nagbukas sa bagong opportunity. Um, aud- audition sa mall. Nagiging singer ka ng mall na yon. Mukha ka ng mall, parang ganyan. Sabi mo, ay, ayoko niyan, di yan para sa akin. E paano kung yun yung susi mo para ma-discover ka pa ng malalaking networks? So, parang yakapin mo yung bagong bagay. Hindi man siya kamukha ng talagang gustong-gusto mo, pero maaaring ito yung daan at susi sa mas malalaki mo pang goals. Parang ganon. Naintindihan mo ba ako, Leo? Parang ganon yung ibig sabihin sa'yo ng iyong spirit guides. Accept this new opportunity na magbubukas ang daan for bigger, bigger goals. Okay? The Four of Cups, huwag ka nang malungkot, may darating ng bago para sa'yo. Okay? Four of Cups being clarified by the Nine of Wands. Yes, alam daw niya pagod ka na, hirap na hirap ka na, kayod na kayod ka na, and you want to give up. Pero sabi rito, don't, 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 don't give up. Dahil pag nag-try ka pa ulit, biglang boom, mapapasayo na yung outcome na required mo. For example, uh, sampung kumpanya na yung pinilahan mo, no? Nag-audition, nag-apply ka, sampung kumpanya, sampung resume na yung nasayang. Sabi mo, hindi ako, hindi ako susuko, lalaban pa ako, kaya ko pa to. Yung pang eleven na kumpanya na in-applyan mo, boom, natanggap ka. So, anong lesson dito, Leo? Huwag susuko dahil hindi mo masasabi, baka yung, pang, yung panghuli mong try, biglang maganap yung para sa'yo. So, congrats po. So, Leo, i-like mo tong video na to para ma-activate mo yung pagpasok ng bagong swerte na bunga ng hindi mo pagsuko. Okay? Congrats po. In your divine messages, meron kang conclusions are within reach. Yes, ito yon. Pagtatapos ng isang tough cycle at papasok ka na sa bagong era ng life mo. Congrats. Show the world the real you. Yes, ito yon. With the Queen of Wands, taas noo. Mahalin mo ang sarili mo, ipakita mo kung sino ka talaga and be confident. Kasi kapag ganun, malayo maaabot mo. Okay? In your divine messages, meron po kayong Hierophant. Sabi ni Hierophant, mag-undergo ka daw ng mentorship with someone na makakatulong sa'yo. For example, balak mong maging, uh, maging teacher sa isang public school, maghanap ka ng tao, for example, superintendent sa school superintendent sa lugar nyo, or co-teacher mo na nasa public na, para tulungan ka niya makapasok sa public, parang ganyan. O kaya tulungan ka niya para sa proseso para makapasok sa public. Ganon din halimbawa, uh, gusto mo mag-nurse sa um, Uzbekistan, <laughs> for example. So maghanap ka ng tao na may alam sa nurse jobs sa Middle East para tulungan ka niya makapasok doon. So things will be lighter, things will be easier. So this mentorship, itong taong tutulong sa'yo, talaga namang malaking ginhawa para sa ginagawa mo this time. Okay? The Hierophant is being clarified by The Five of Wands. Huwag mo na daw isipin pa yung mga nega. Nakadalawang five ka dito. Five of, five of Wands and Five of Swords. Five, five, you need to change, no? Baguhin mo ang perspective mo, baguhin mo ang pananaw mo, baguhin mo ang atake mo. Huwag ka nang maniwala pa sa mga nega. Lagi kang lumaban at kumilos in your success. With the Five of Wands confirming our Hierophant, marami kang mga kakompetensya o kaagaw sa mga bagay-bagay. Pero itong authoritative figure na ito, itong taong to na napaka-powerful at talagang may sinasabi dyan sa gagalawan mong industriya, ang tutulong sa'yo para ikaw ang umangat at ikaw ang magtagumpay. Kahit na napakaraming tao dyan ang pwedeng piliin, pero nakita niya na ikaw yung karapat-dapat. So, gawin mo makakaya mo, husayan mo. Kung dead end lagi, mag-isip ka ng mga makabagong paraan para ma-accomplish mo to. Huwag na huwag kang hihinto porke mahirap, porke maraming kalaban o maraming gusot. Mas lalo pang dapat kang lumaban para ma-achieve mo tong basbas na ito. Okay? Ang outcome mo to, Leo, but first bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una. Narinig ko rin dito commitment ha. Balikan ko lang. You need to put your all commitment kahit na mahirap. So mag-commit ka lang sa nag- ginagawa mo, panindigan mo lang, the good outcome will be yours. Okay? In your fortune, you have scissors, disappointment in some affair. Yes, talagang disappointed ka, pero huwag kang mag-alala, magbabago na yan. Now, the message of vulture, depression, anxiety, worry that someone is against you. May mga takot ka at alinlangan ka about something or someone. At panahon na para maging positive ka. Itapon mo sa bintana yung mga takot na yan, okay? Now, the message you have, elephant. A long journey, either physical or mental, will leave you wiser at the end. Yes, sabi ko nga sa inyo, some of you, nakita ko talaga may pagbiyahe o paglipat. Nasa transition ka this time. Okay? Now, the message you have, key, successful outcome to your problems. Wow, congrats. Successful daw po ang inyong problema. Makukuha mo yung solusyon. Congrats po. Ang inyong outcome po for November, pera and career, meron po kayong, wow, Seven of Cups. Mga bagong pintuan at options na magbubukas para sa'yo. So, huwag kang mamroblema. Kitang-kita ko talaga dito, meron kang bagong yayakapin at doon talaga aangat ka at nagbubukas na yung mga pintuang dati nakasarado lang. For example, nakagraduate ka ng teacher, no? At tinutumbok mo pa public school, bigla, boom, magbubukas pa yung iba pang public school na pwede mong pamilian, parang ganyan. So, huwag kang matakot humakbang because makikita mo na marami pa palang pwede para sa'yo. Ang importante, passion mo. Saan dito ang gusto mong piliin at saang direksyon ka gusto mong pumunta. Kaya importante talaga malinaw sa isip mo kung ano yung gusto mo at ayaw mo para maging madali sa'yo ang mamili. Okay? Napaka-importante niyan.
The Seven of Cups is a card also of confusion. Kung ikaw ay nako-confuse, upo ka muna, pagmitingan mo ng family mo, ng loved ones mo, para alam mo yung next move mo at tama yung yayakapin mong new opportunity. Okay? So, the Seven of Cups. The Tower card. Yes. Things are changing. Kung dati salat na salat, kung dati nandyan ka sa limitadong mundo at kontento ka na dyan sa paulit-ulit na pattern, pero ngayon magbabago na daw ang lahat at magbubukas na yung mga pintuan para sa'yo. Ang kailangan lang talaga, Leo, i-accept mo yung change. Tanggapin mo yung pagbabago at buksan mo yung isip at puso mo sa mga bagong bagay. At doon maaaring mang- manggaling ang tagumpay mo at ang acknowledgement mo this time. So, don't close your world. Buksan mo ang sarili mo sa mga bagong bagay kasi yun lang yung only way para mag-grow ka. Kasi kung nandyan ka lang sa small world mo, huwag kang umasa na maabot mo ang langit, kumbaga. So, kung open ka, ready ka for change, ready ka, ready ka na baguhin yung pananaw mo, makikita mo yung mga pwede mong pasukin moving forward. Okay? So, Leo, yan po ang inyong November Pera and Career. Saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching Gandulo, Leo. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.